Hello guys! So kakarating ko lang at ayun, napadaan nga pala ako ng palengke at bumili na nga rin pala ako ng isda ng aking iihawin ngayong gabi. At may nabili nga rin pala akong talong at ipiprito ko rin to at isasama ko mamaya sa inihaw kong isda. At buti nga pala rito sa palengke guys, kapag ka bumili ka ng isda, malinis na. Ayan, hiniwa na siya at inugasan ko na lang siya at nilagyan ko ng asin. So kahit malinis na siya, hinugasan ko pa rin siya ng maigi. Ayun yung natira at ito, iluluto ko din to sa next na ulam namin. Ayan. Ito yung nabili ko. Malalaki siyang isda. Ayan. Ayan. So, iihawin ko na siya. At ito na ang aking uulamin ngayong gabi. At i-check ko na nga pala guys yung aking inihaw na isda. Ayan. Medyo luto na siya guys. So, mga ilang minuto na lang siguro. So, pwede na to. Pwede na tong hanguin. So, ito na guys. Nakuha ko na yung aking inihaw na isda. At ito nga rin pala yung aking ginawang sausawan, kamatis, sibuyas, at sili. So, let's eat na po. Kain na po tayo. Unahin ko tong talong. Paborito ko tong kainin. At sausaw natin sa kamatis na may tuyo. Yan. First bite. Grabe, ang sarap. Tapos tikman na natin tong inihaw kong isda. Ang bango niya. Masarap. Ang sarap nung ginawa kong sausawan. Yummy.
Dito kasi ganito lang kasimple mag-ihaw ng isda. Tinatakpan mo siya kasi mangangamoy siya sa kapitbahay. So, kailangan mong takpan. Mas maganda pa rin yung sa atin sa Pilipinas na kahit saan pwede ka mag-ihaw or sa labas ng bahay, okay lang. So, kahit mangamoy siya, okay lang. Dito hindi pwede kasi maaamoy nila. So, kahit meron ka pang ano, yung buksan mo pa yung bintana, so mangangamoy pa rin siya. Yun lang, sobrang sarap ng inihaw ko ngayon na isda. At ang bango niya.